Brad, may bago na naman kami dito sa nag-iisang sandigan ng iPhone at MacBook repair na walang script, script. Ito ang storya ng MacBook na to. Pinadala galing sa probinsya somewhere sa Cagayan. Lodi, patulong kasi bumili ako ng Class A na charger. Actually, ang gaan nga nun tapos ang mura. Nabili ko lang sa Shopee. Napansin ko, after two days, umiinit yung charger at pinakakamalas-malas na nangyari, pumutok yung charger. Kaya nangyari, nag-short circuit yung MacBook. Sa tingin ko, ikaw lang may kayang gumawa na ito kasi sinubukan ko na lahat ng basic troubleshooting pero olats. Kami na po ang bahala sa MacBook ninyo. Gagawin na namin to. Roll the intro! Let's go!
Kaya mga ate kuya, wag nang mag-atubili. Kung ang cellphone mo'y may sira at ipapakumpuni, magagawa ng solusyon, tsak masasalba muli. Pumunta kang malungkot, masaya kang uuwi. Tsaka sa Spex Appeal, talagang safe na safe ka. Malinis gumawa, hindi bara-bara. Tsaka basta-basta, hindi sayang pera. At higit sa lahat ay quality ang pyesa. Serbisyo ay maayos at di ka madadala. Tiwalang bibigay ninyo ay di mawawala. Maliit na diferensya ay hindi nalalala, lalo na kung Spex Appeal ang mismong gagawa. Hindi sa pagyayabang pero sa sobrang kalidad, pumupunta mga sikat na personalidad. Kaya kung cellphone mo ay may problema katirap, alam mo na ngayon, dumiretso sa aming shop. Sa Spex Appeal, Spex Appeal.